Sa bahay nga, malaki na.
Kilala niya yan? Oh. Kumuha na ng dahon kasi mag magbubudol fight yata kami ngayon.
Style. Style ka na naman eh.
Hindi na hugasan, hindi na hugasan, Danny Boy.
G S I S.
So may ano pa kami dito mga idol, oh.
Hmm? Salad.
Salad. Wow. Ano ito, J R? Logro boy ito?
Salad yan.
Ah, logro boy. Tikman nga natin kung masarap.
Boy Logro.
Logro boy. Tikman natin salad. Ay, biskutso na tikman ko ah.
Hmm, sige.
Ganyan, bread pan.
Ah, bread pan. May bread, masarap yan. May bread pan pala eh.
Ay, teka lang, may ano pa, may puti-puti pa yan.
Sarap oh. Ah, sa amin natin may mayonnaise oh.
Baliktarin mo kasi mali yung ano mo.
May mayonnaise pa oh. Andito kami sa paligid ng ano,
Hindi, tama.
Hindi, tama to kasi ito yung nasa
Tama nga yan eh. Kasi
Kabukiran oh.
ilalim eh.
Mayroon
yung nasa
Hindi, dyan
kaming lagoon.
ibabaw ang tagasala ng
ang may ano, may
Meron din kami Lamesa Dam.
marumi.
ayan, dapat
Tanaw yung Lamesa Dam dito mga idol.
No, ano, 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 ano,
Ilagay natin si Sapo yun.
ano. Sabi yan ah, baka ano. Puti oh.
Pansa,
Yan talaga ang ano.
Hindi yan, hindi talaga
Okay lang
ganun
mag-ano yan,
yan. Hindi, hindi yan
talaga yan.
baliktad.
maano.
Malinis yan.
Malinis yan.
Ito yung ito yung ibabaw niyan eh.
Hindi. Marumi yung ibabaw kasi yan ang sumasalo ng dumi yung ibabaw.
Malinis yan. Oh, yung ibabaw yan. Huwag ka mag-alala, Michael. Hindi ka maalaso niyan.
Oo, ano yan.
Sanay kami kumain sa ganyan, Kel.
Mm. Okay yan.
Okay yan.
Okay yan.
Hindi ka maano dyan. Ang lalaking tao yung mga kumakain, oh. Tayo, Idol Bernie, oh.
Mm.
Laking tao niya, no. Ayun pa, oh. Michael, oh. Laki, oh. Mm, kita niya yan. Ito pa si Idol kumpare ko, oh, mama, oh.
Mm, lalaki yan.
Ang laki, oh.
Mm.
Mukhang may pinanggalingan ka na naman ha.
Nakatalikod, oh.
Hugot ah.
Baon ko mga idol, ano, ah, puso ng saging.
Sa akin, bilong-bilong.
Mm. Puso ng saging
Tampon puta.
with ano,
Sarap.
with tuyo. At saka ano, bagoong.
Yun. Bagoong ni Silo.
May tuyo na, may bagoong pa. Swela, halika dito, bago, may bagoong dito. <laughs>
Umiyak na yun doon nila.
Bagoong ni Silo.
Oh.
Lagay ko yung kanin dito lagay sa mo.
Sino? Halika dito, may bagoong. Oh, dami namin, oh. Magano kami dito ngayon, mag uh, kasi may birthday ngayon dito sa amin mga idol. Shout out nga pala ha.
Eh, kain na!
Birthday ni Andy.
Hoy, belated, belated happy birthday sa'yo ha. Ayan oh.
Advance.
Ayan, ayan, yan, yung nakasando.
Ay, oh, advance.
Oh, kailangan mo.
Yan, yan yung nakasando na yan, may birthday kaya
Yan, yan, yan.
Oh, bukas birthday niya.
medyo magbodol fight kami ngayon dito.
Birthday mo pala bukas pa rin ah.
Itaob mo na yung kaldero diyan para ano.
Ay, ilan taon mo na? fifty-two?
Yan. Ayan oh. Oh, yung tuyo oh. Oh, ayan oh. Oh, ito pa yung bagoong oh.
Uy, may sando kasi ron eh. Ay na nga.
Ito.
Oy, Sheila, halika na dito kasi may bagoong dito tsaka ano, tuyo.
May tutong oh. Yan ang maganda.
Oh, maganda.
May tutong.
Hindi lang pampamilya.
Ayun pala eh.
Panghustisya.
Yan, tuyo. Buksan mo to, de. De, buksan mo to. Puso yan eh.
Okay na lang.
Yan, may birthday yun, oh. Laking mama. Ayan, balbasarado.
Happy birthday, Kuya Adrian.
Tatay niya Bombay eh.
Yung udong.
<laughs>
Yan tuyo, oh. Ito. Paborito ko ito eh.
Yan yung kaibigan namin si Don Albert.
Hmm.
Namumuhunan yan.
<laughs>
Mm. Pag nakakita ng tandang yan, nako, ilayo-layo nyo. <laughs>
Oh, paglagyan.
Shout out. Gutom na yung kumpare ko, hindi na makatiis. Oh.
Ito masarap bagoong.
Ano tayo doon? Dalawang mesa yun.
Tama ano ito eh. Pangmasa yan, oh. Tinaman bagong.
Oh, ano to? Na, kaya. Ayun, luwag ko.
Luwag.
Dalawang mesa to eh. Luwag, araw-araw ginagamit to.
Kaya na.
Huwag sa lalabag to.
Puro ganito, idol.
Dito ba, dito dito pare.
Ito na lang. Yan.
Usog. Mm, yan, usog-usog kayo.
Ito, gusto dito.
Asan yung bagoong?
Ay, ito.
Ayun pala, diyan, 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 diyan nga pala.
Hinahanap talaga yung bagoong.
Diyan nga kay kanya, yung bagoong mo, oh. Mm.
Yang yaka, gusto mo talagang akong...
Mm.
Hindi makalakad.
Bagoong nga sa'yo eh.
Mm, mm, mm. Baul, baul. Mm.
Sarap nito. Ito, oh. May bagong luto, oh, yan, oh. Ay, ang tawag din, udong. Ang tawag din sa luto niya, udong.
Utong. Tawag dyan, utong. Utong.
Sarap ng ano, sarap ng bagoong.
Ice cream yummy.
Oh. Ice cream good.
Udong-udong. El!
Tikman natin to.
Ice cream yummy.
Sarap to.
Tawag yan, utong.
Hmm.
Bigyan nyo ng dasi, ano.
Yan.
Hindi na makakuha.
Jimmy!
Jimmy, nga pala, Jimmy nga
Umiiyak.
Makakuha ng pansit eh.
pala.
Hindi mo, hindi tinatawag.
Ito kayo, ito.
Bumaba na, naudo eh.
Umuwi. Umiyak.
Yun na.
Bumaba.
Oh, wala.
Hindi makuha.
Hmm? Nalalaglag.
Hmm.
Nakakita din to eh. Sarap ng bagoong eh.
Sabawan mo.
Mainit ha, mainit.
Bihira ka makaulam yan.
Hmm, tama na yan. Tama yan.
Susumpa tayo.
Naasar yun eh.
Eh, talo na nga sa scatter eh. Ginagalit nyo pa eh.
Susumpa nga daw tayo.
Sinusumpa tuloy tayo.
Ay pa kasi manimara pagsabi mamaya ano eh. Laro pa ulit.
Sarap no?
Mm, sabaw, sabaw.
Hmm. Sabaw. Mahilig sa sabaw dyan, nagpapadede. Dave, happy birthday day ha.
Wala pa.
Nandala ka bukas, birthday mo na eh.
Birthday niya.
Hmm.
Pang ilang birthday na yan.
Ma- magpapaudong din bukas yan sa Bilao.
Dami niyan ah.
O, bukas na birthday na niyan. Pare, birthday mo na bukas.
Mainit. Nagagat.
Ano gagawin mo, birthday mo
Nung nakaraan pa nag-celebrate yan eh.
Maanghang nangangagat.
bukas? Ano handa?